Oo, mga babae, oras na para simulan ng hamon Ako ang mauunang pindutin ang button Gustong gusto ko ang kulay asul Kaya't sana'y hindi ako mabigo Ano kaya ang makukuha ko? Tara na! Ko? Okay, Miranda, pasensya na pero natalo ka ng asul Ang ilan sa mga pagkain sa balde na ito ay masarap Pero ngayon hindi na ako sigurado Baka swerte din tayo at makahanap ng may halaga Ano yon? Hindi Paano? mo pwedeng basta... Maghagis ng basura sa isang tao. Pakiusap! Oh, Diyos ko. Ang sama naman yan. <coughs> Hoy! Ayon sa mga patakaran, hindi pwede. hindi Ang baho mo talaga. Pupunta ako kay Emma. Hindi ako mag-iisip ng sobra. Pipiliin ko ang pinakamatingkad na kulay pula. Emma! Tama ang kutob mo! Mayroong talagang astig sa likod ng boton na yon. Hindi ito masarap na pagkain, hindi rin laruan, kundi isang bagay na mas mahalaga pa. Wow! Yun ay pera! Yayaman na ako! Yeah, Emma, congratulations! Nahanap mo ang jackpot sa unang round. Ay, nako. Ngayon. Grabe. Wala nang masustig kaysa sa akin. Nako po. Emma, sobrang saya ko para sa'yo. Tumahimik. Ang hirap tuloy mag-enjoy. Ang pangalan ko ay Winnings. Amoy! Miranda, nangugulo ka pa ba sa basurahan na yan? Ano pa ang magagawa ko? Sa totoo lang, nakahanap ako ng sombrero at ilang tiktaks. At mayroon din akong pangbomba na mukhang mikropono. La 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 la! Hindi kita pipigilan sa kasiyahan. Pero kailangan kong mag-spray ng deodorant kasi sobrang baho na nito at kumakalat na sa buong kwarto. Uy! Ito ang kahon ko! Mga babae, oras na para sa ikalawang round. Sana pala rin ako ngayon. Miranda, tama ka. Gawin meron kaming ano. isang maliit na bakasyon para sa'yo. Isang talagang masarap na bakasyon. Pasensya. Pakiusap. Mga pandesal, ano ang gagawin ko sa kanila? Hindi rin masarap ang lasa nila. Hoy, makapakuha ka rin ng ilang hotdog. Lang. Ngayon, meron ka ng lahat ng kailangan mo para makagawa ng tunay na hotdog. Ay. Naku... Mukhang magkakaroon ako ng sobrang daming pananghalian. Ano? Ano? Oh! Ano ang hotdog ng walang sarsa? May ketchup at mustard ako para sa iyo. Hoy, bakit mo ibinuhos sa akin? Pero pwede ko namang punasan gamit ang mga bun. At pagkatapos ay mapupunta ang sauce sa hotdog. Oh, huminga ka. Maraming salamat. Matagal na akong hindi naging ganito kasaya. Ang sarap nito. Mirata, talagang masaya ako para sa'yo. Ngayon oras na para pindutin ni Emma ang button. Hello! Ngayong pagkakataon ay susubukan kong iklik ang dilaw na button. Parang maliit na araw ito. <laughs> Hindi mo dapat pinili iyon dahil magkakaroon ka ng mabaho na tumpok ng isda. Isang isda? Hello. Hindi, tiyak na mas marami na ngayon. Yeah. Oh, oh. Masaya akong may payo ako. Dinala ako. Hindi mangamoy si Emma, pero magmumukhang masama ito. Mukhang isang apocalypse sa kahon Ano ang dapat kong gawin ngayon? Umupo ka lang at Mag mabulok kasama Steka ng muna. isda. Hindi, dahil may ekstra na regalo ako para sa iyo. Isang bagong kaibigan. Fuzzy ang pangalan niya. Sana magustuhan mo siya. Pio! Hey! Tara na! Ano? niya akong kainin, bitawan mo! Tulungan mo oh, ako! Siya nga pala. Medyo baliw siya. Pero magiging mabuting magkaibigan kayo. Kumusta ka, Miranda? Ay! Pastig. May hotdog pa ako para sa'yo. Maraming salamat. Salamat! Naiintindihan ko kung bakit kailangan ko ng pusa. Kakainin niya lahat ng isda. Kinakain niya ang isda at ako naman ay kumakain ng hotdog. Pareho kaming may masarap na pagkain. Sino ang unang magkiklik ng button ngayon? Ako! Napagdesisyonan ko na kung alin ang ikiklik. Sana hindi ako pabayaan ng asul. Tara na! Ito ay isang napakapino at masarap na pagkain. Pasta na may keso. Ito ay nangunguna Parang na... Parang nasa Italia dito. Pansit? Pero pansit na walang kahit ano, hindi yon masarap. Asit Ang Salt made Marmon Cheese. Ma'am, ah, mamat ka. Ngayon, ay ibang usapan. Isang totoong hapunan, parang sa isang restaurant. Napakasarap. Uh, hintay. Kung akala mo iyon na ang lahat, nagkakamali ka. Dahil may sarsa ka pang naghihintay. Aba, ito'y sobra na. Ngayon, buong ulo ko ay nababalot ng ketchup. Paano? Pasensya na, Emma. Pasensya hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Sana hindi ka magalit. Tuluyang kong nakalimutan ng basil. Iyon na ang hindi piak pinakmalaking Miranda, papunta na ako sa'yo. Ngayon, kailangan mong iklik ang isang button. Sana makakuha rin ako ng pagkain. Gutom na gutom na ako. Talagang magkakaroon ka ng masarap na pagkain. Italian na pizza. Ano pa ang mas hihigit? Gustong gusto ko ang pizza. Pero bakit mo itapon ng ganun? Ngayon ay nasa mukha ko na. So, sige, gawin natin ito. Hindi ko sinasadya. Siguro hindi ako ang pinakamahusay na Italian chef, pero ako ang pinakamahusay na host ng isang challenge. Pasensya na. God was it, but it's kayong para makuha ang isang talagang astig na bagay. At susubukan ko ang aking kapalaran. Huwag mo akong biguin, pulang button. Well, nadismaya ka nito. Matagal ko ng gustong labhan ang marumi kong damit. Sa tingin ko, ito na ang oras para gawin ito. Ano ito? Bakit ang daming maruruming medya sa t-shirt? Kadiri! Ang pinakamahalagang bagay ay hindi mo dapat kalimutan ang detergent at tubig. Anong ginagawa mo? Hindi mo naman ilalagay ang mga bagay sa kahon ko para labhan, di ba? Bakit sa tingin mo ako nandito? Wala akong oras para labhan ito sa bahay. Anong problema sa'yo? Takpan mo ang tenga mo dahil magiging medyo magulo dito. Tara na. Ah! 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 Perfecto! Nakakatuwa ito at tunay nakapakipakinabang. Miranda, bakit hindi ka rin pumindot ng button? Sige. suwerte ka. Uh, uh. Sige. Dahil may malaking, masarap at nakakatakam na cake na naghihintay sa'yo. Cake! Uh, Pwede ba, ba? oh, oh. ng cake! Ito na ang pangalawang beses na hinagisan mo ako ng pagkain. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Ipapangita sa iyo na Heto. Ang sparkler na ito ay magpapasaya sa iyo. At ang huling ganap ay isang display ng paputok. Miranda, handa ka na ba? Napakasama ng pistang ito. Ano ang problema doon? Pero hindi mas masama kaysa sa akin. Ari, oh, mingingin ni Jimmy Majors for Slalom Night T-shirt. My, my cherry and na ngayon, katulad ko. Wow, kinder chocolate. Talagang magiging masaya ito. Malalaking sorpresa ang naghihintay sa atin. Napakalaki. Eh, hindi masama. Tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Ha? Ang sama ng biro na ito. Puno ito ng hilaw na itlog. Yung ikaw, sayo tayo tayong subukan ng in. Mukhang tsokolate, Oh, may dalawang maliliit sa loob. Oh, naloko ako. Totoo rin silang mga itlog. Ayokong ipagsapalaran yan. Oh, teka. Maari kong hintayin na lang itong maghatch. Anong ginagawa mo? Malalaman nyo na. Tignan mo. Nanginginig ang itlog mo. Tignan nyo ito, mga kaibigan. Totoong maliliit na sisiw. Sobrang liit at mabalahibo. Parang mga cute. Alamin natin kung ano ang nakuha natin ngayon. Woohoo! Sisilip ako? Naku! Hindi pwedeng tama iyon? Hindi! Tama ang hinala ko? May, ah, uh, bakit hindi mo nalang tingnan? Sige, ako na lang ang pupunta. Kadri, yay! pray okay. Eh, uh, ito Oo, oh, naintindihan namin. Alam namin kung ano ito. Hindi is, sa tingin ko daw mas bookers ng takip mo. Ito yung pinakamalaking tambak nito. Hindi maring ito ang iniisip natin. At ang akin ay amoy tsokolate. Huwag mong gawing. Isang matamis na panghimagas ito. Sa totoo lang, Nutella ito at gustong gusto ko ito. Gusto mo rin ba ang sa akin? Oh, salamat. Hindi ako nag-aalala. Puro Nutella ito. Basta hinalo-halo lang, subukan mo na lang. Hindi. Hindi. Okay. Mmm, sarap. At ang dami ko nito, ang galing. Ibahagi kay Emma! Tama. Emma, nandito. Oh, never mind. Bigyan mo pa ako. Ew, isda! Ang slimy at amoy. Emma, ikaw muna. Sige, Emma. Ako? Oh, ayos lang! Kahit maliit lang ito. <gasps> Hindi talaga ako fan. Ethan! Ikaw na. Hindi Ma. Presa na lang ito sa tubig. Hayaan itong maging masaya. Mas mabuti na yon. Iyon na lang ang natira, Julia. Alam ko na ang gagawin. Oras na para sa sining ng pagluluto. Hmm, ang bango. Gutom na kami. Maraming para sa lahat. Heto na. Masarap at masustansya. Naiisip ko ano kaya ang ihahain. Nako, isa lang pala. At napakaliit na chip. Akin, ito ay napakalaki at napakasarap. Kakainin ko lahat napaka naman eh. Hindi hey, ikaw lang ang naiinis. Aba, Emma? Ah... Uh, Anong tinitignan mo? Ganito ako kumain. Sabraki naman medyo hindi sabat para mabusog ako. Oh, at nasugatan pa nito ang gilagid ko? Julia? Gusto mong mag-share? Eh, hindi kahit kaunti. Tanungin mo si Emma. Hmm, ang sarap nito. Emma... Magbigay ka ng piraso para sa iyong pinakamatalik na kaibigan. Kailan man hindi. Ang bastos. Oh, halos nakalimutan ko ang pinakamasarap na bahagi, ang sarsa. Kunin mo ito. Salamat. Mas mabuti talaga ito kapag may sarsa. Kain na. Hmm, mahusay na trabaho. In hindi ko ito kayang kainin. May sumalo sa akin. Sobra na ito. Huminga. So, na anyway, yun? my sis, one liparasal ng lahat. Ako muna, okay? Naku, nagsisimula ng uminit. Ugh, bigyan mo ako ng tubig. Heto, heto, kunin mo ang akin. Hindi akin. Sabi ko akin, umalis ka sa daraanan. Ay, naku, ibigay mo sa akin pareho. Salamat. Julia, kumain ka. Ako? Siguro hindi? Simulan mo na. Sige, sige. Ah, oh, para akong dragon. Para itong pagsabog sa bibig ko. Emma? Dapat tayong tumakbo. Magandang desisyon. Magtago. Ako'y malakas. Kaya ko to. Ano? Napuno ng candy? Wala na mga candy. Astig. Uy, mga tau! Ayos lang. Mas marami para sa akin. Oy. Isa, dalawa, tatlo. Eto na ba yun? Miniature na pakwan? Nakuha ko ang tunay. Ah, never over Why this is a melon? Ito ay nakakabalir. Napakauhaw mo sa dugo. Stingnan mo kung gano'y ito ka-perfecto. Ay, hindi! Nako, nasira ko ito. Alam mo bang malalaman mo kung gaano kasarap ang melon sa pamamagitan ng pagtuktok dito? Papasok na ako. Hindi ito ang gusto ko palabasin mo ako. Tatanggalin natin ito. Um, sangkot. Anong gagawin natin? Ay, nako. Hmm. Sa palagay ko, alam ko na. Kung hindi mo kaya talunin, sumali ka na lang. Tama ba? Mas mabuti yon. Pero hindi ko pa rin makita ang anumang bagay. Tulungan mo ako. <laughs> oh, wow. Broccoli? Seryoso? Gustong-gusto ko ito. Kadiri, gusto mo bang kainin ko ito? Uh, and yeah, problem. Gusto mo ng broccoli? Baliw ka. Gusto ko lang matapos na ito. Ay, naku! Masama na nga ang manood. Ang lasa pa mas malala. Wala akong magawa. Hindi ko kayang panatilihin ito. Ugh. Dito. Buti na lang. Tapos na. Oh, hindi ko alam na napaka-artistiko mo. Ako naman, oras na para kainin ang sombrero ko. Maganda ang broccoli para sa'yo. Ngayon, mas malakas pa ako kaysa dati. Astig! Mm. Mm. Panibagong round ito. At ang nakuha lang natin ay itong mumunting cookies. Oh, meron akong mahiwagang laruan dito. Yan ang gusto ko. Ibigay mo yan. Kailangan ko rin yan. Yay, tignan mo ang akin ngayon. Patuloy lang ito sa paglaki. Ayos sa akin. Ang sarap. Ah, tao, sumat. ako kung narang kaki gumagawa ng maliit kong biskwit. Alamin natin. Ang bilis na itong lumaki. Ano? Sana po tayo? hindi ka dapat naging sakim. Bumalik sa akin yon. Tara na, Ethan! Salamat sa Oreo, tol! Ang galing!